ito yung nakuha na sa center Loy, sa mga mga ano, siminto yan, siminto yan ano? yaro gigawang araw sukati natin Loy eh. na, eh. Four inches.

4 in. 4 cm. 5 cm. Ah, error deh. Kan hampir peket ini, man. 4 inches 4 cm. Kok begitu, 4. 4 cm. 4 cm. Enggak dilihat tuh kotak aspo untuk penggantung, Tapos, 10 ito siya. 10 cm. 10 inches. Ginawa you know, siyang aro. You ano? Know? Kita alam dari Michael Ragas.